Dr. Vitto, bakit nga po ba hindi tumatalab yung gamot na aming tinitake? O kaya naman po yung nireseta po sa amin ng aming doktor? Ito po kasi ang karaniwang katanungan ng ating mga kababayan. So kadalasan ang ginagawa, sinisisi ang doktor dahil tumalab, o kaya naman lumilipat na ibang doktor, o kaya naman po pinabayaan na lang po ang kanilang mga karamdaman. So naglist lamang po ako ng 7 na maaaring rason na makakatulong sa inyo kung bakit po hindi gumagana ang inyong mga gamot. Number 1, mali ang paggamit ng gamot. Ibig sabihin, hindi naunawaan yung nireseta, hindi po nyo nabasa or hindi nyo po naunawaan yung terminology. Kaya nga po mas magandang i-verify po sa ating mga butihing doktor, sa mga assistant o sa pharmacist ano ba yung instruction kung hindi nyo naman po ito nauunawaan. Napaka-importanteng tama po ang paggamit ng gamot nang sa ganun maging tama po ang epekto nito. Pangalawang rason is hindi naman po tama ang inyong diet. So meron nga kayong gamot para sa cholesterol, gamot sa uric acid, pero lumalantak naman tayo ng kain na mapagbabawal at binabawas po na pagkain na bilin ng ating mga doktor. Asahan nyo po, hindi po talaga tatalab at gagana ang ating gamot. Pangatlong rason, kapatid, is yung lifestyle natin. Papaano po ba tayo mamuhay? So may gamot ka nga, pero pinagpatuloy mo yung sigarilyo, pinagpatuloy mo yung pag-inom ng alak, hindi ka natutulog ng matagal, at dahil kang puyat. So, mahilig ka sa matatamis, asahan po natin na talaga pong hindi po talab or gagana ang inyong mga gamot. So, pang-apat, kapatid, is napapansin natin na meron kang binigay sa inyong gamot, pero yung pala hindi mo nasabi na may mga existing kang mga medical condition na maaaring mag-interfere dun sa effect ng gamot na binigay sa inyo. So, napaka-importante pong tayo po ay magsasabi po ng actual at accurate na history sa ating mga doktor nang sa ganon po ay maiwasan po natin ito, itong mga ganitong trahedya. Okay, pang-anim nga kapatid is yung iba naman, nag-shift na po sa herbal supplement. Hindi naman namin basta-basta pinagbabawal ang herbal supplement kung may indication at kung may benepisyo po ba sa inyo, particular sa herbal na medications na gusto ninyo or herbal supplement. Okay? So, hindi naman po always lamang ipagpapaalam ito sa ating mga doktor nang sa ganun po is mapayuhan kayo kung kailangan nyo po ba ng herbal supplement or idagdag po ito sa inyong kagamutan or paggaling. Okay, and last, okay, ibig sabihin po hindi tinapos yung gamot. So nakaramdam 3 araw, nawala naman. Okay, isang araw pa lang, hindi naman tumalab, itinigil na po yung gamot. So ito po ang mga rason kung bakit talaga napapansin nyo hindi tumatalab ang inyong mga gamot.
So sundin nyo lamang po ang mga payo ng mga doktor nang sa ganon, mabigyan kayo ng tamang lunas, mabigyan po kayo ng tamang payo, at ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.